Tao po. Boss, pwede bumili? Malamang, tindahan to. De, ano lang. Yung Alfonso, magkano Alfonso nyo? 29. Ay, mga chichirya nyo dyan. Ayan o, ang dami. Kung ahas lang yan, natuklaw ka na. Parang sungit mo naman, boss. Bibili naman ako, may pera naman ako eh. Eh, puro ka tanong eh. Bibili ka ba? Hindi naman kasi parang kang ano eh, parang ayaw magtinda eh. Paano ayaw magtinda? Eh, tindahan nga ako eh. Kung bibili ka, bumili ka na. Hindi yung puro ka tanong dyan. Dami-daming tanong. Bibili naman ako, boss. Kaya lang parang ayaw magtinda. Parang kang tamad na tamad. Mukha ba akong tinatamad? Puro kasi tanong eh. Kung bibili ka, bumili ka na. Hindi yung tanong ka ng tanong. Ang mura-mura na nga ng mga paninda ko dito eh. Nangabala ka lang yata eh. Mura nga dito sa inyo. Ganyan naman ugali mo. Eh di mas gugustuhin mo pa doon na lang bumili sa kabilang tindahan kahit mahal. At least nakangiti, hindi kagaya sa'yo.